Ah, good evening po mga kabingwit. Ah, meron pong ah, kanina nasa ah, Navy ako, meron pong lumapit sa akin na nagdala po ng kanyang ah, ah, reel. Ito po, yan, ay galing sa Daiwa, ayan o, Daiwa Regalex three thousand five hundred Series T, ganun. Ah, ito po yung taong ito ay pangalawa na doon sa aking hinanapan ng ah, braso. Ito, kasi po, ito, dito yung nakakabit dyan. Ito po, ay nabali. Ayan, bali dyan, oh, bali. Dito, bali yan. Ngayon, idinikit ko lang yan eh. Yan, ngayon, dinikit ko lang po yan. So itong taong ito ay pangalawa na doon sa hinanapan ko ng kasukat. At meron po tayong mga piyesa, ayan, mga braso. Marami po yan. Ayan. Marami po tayong mga piyesa dyan, ayan. Hinanapan ko po yan ng kasukat, no? Yung unang nagpa-repair niyan. So, okay na siya. Ngayon, meron na naman pangalawa. Ito nga, itong taong ito, nagdala nito kanina. At uh, sabi niya, nabali daw. Ngayon, ipinagtataka ko mga kabingwit. Itong, ito po, ayan, katulad niya, pareho. Ito yung una na hinanapan ko ng, ng kapares. At ito naman yung pangalawa. Halos parehas na parehas sila, tingnan nyo. Di ba? Ngayon, ipinagtataka ko po, bakit ito nababali? Yan, oh, yan, yan. Ayan, may, dinikit ko lang yan, eh, ito mo, may pandikit tayo, no? At ito, ganun din ang pagkakabali. Yan, yan. Doon din siya nababali. Ayan, ito mo, may, may pandikit din, ayan, oh. Oh. Ah, kaya po, mga, hindi ko alam kung paano nila ginagamit ito at nababali yan, oh. Ang masasabi ko lang po sa nagmamay-ari na ganitong klaseng uh, reel, ingatan lang dahil ito po ay nababali. O yan, pangalawang tao na ito na nagpapahanap sa akin ng piyesa. Uh, uh, medyo mapalad siya at uh, nakakuha tayo ng kasukat niyan. At ito nga po yun. Yan. Tingnan nyo. Ito po'y galing sa ibang makina pero magkano po sila magkaparehas. Parehas po sila ng uka. Yan. Tingnan nyo.
Yan, ayan. Pareho sila ng uka, ganyan. Pareho sila ng stopper. Ano po yung stopper? Ito, stopper, yan. Pareho sila ng nilalagyan ng spring. Yung butas na yun, o parehas po sila. Ayan, tingnan nyo. At parehas din sila ng uka dito sa ilalim. Dahil kasi po, pag ito ginaganon, ito, ginaganon. Ito po, yung original, ilalagay natin dito sa, sa kanya. Ito mismong original. O, tingnan nyo. Yung uka na yan, yan, ito po yung dinadaanan nun. Ito. Yan. Diyan po nakakabit yan. Yan. Nakakabit po yan dyan. Yan. Ngayon, siyempre meron po yung spring, yung ginagawa ko, no? Pag binali po yan, pag iginanon yan, yan, gumagano po yan, tumitikwas yan gano'n, di ba? Yan. Sakto po yan doon. Ganyan. Kasi nga po, gawa ng stopper, yan. Sakto doon. Sabay pag ginanon niya, pipitik yan, pak, gano'n. At uh, yun ay sa pamamagitan ng spring. Ngayon, kukunin po natin yung aking uh, napili na magiging kapalit niya. Ito. O, ilalagay din po natin dyan. O, ganyan din po yun. So, pag ito po ginanon mo, pag ihinto rin yan dyan. Ito mo, pag sinara mo, pipitik din yan yun, ihinto rin yan pag ganun. So, sakto-sakto po yung ating napili. Yung butas niyan, yung butas ito, yung stopper, sakto ron. At yung paglalagyan natin ng spring, ayun yung butas na yun, sakto rin po yun. Ayan, medyo mapalad siya. At nakakita pa ako ng isa pang uh, kapares. O, tingnan nyo, marami kapares. Ang siguro magkakatalo lang po dyan, yung taas nung to. Yung taas ng original, to. At yung taas ng aking napili. Yan, tingnan mo. Yan. Kasi po, pag hindi yan nagpantay, hindi po pantay ang salansan ng tansi niyan. Okay, ikakabit ko po ito. At uh, ayan nga po, ingatan po natin yung ating reel na ito po yung nababali. Sabi nga ng iba, eh, ito raw, eh, kahit ano daw ganito, ay susukat. Aba, hindi po, tingnan nyo, kakaiba ang butas ito. Tingnan mo? O, magkaiba sila. Magkaiba sila ng taas, magkaiba sila ng butas, magkaiba sila ng, yan, yung kanal, yung pinaglalaroan ng ano, yung stopper, yan, magkaiba sila, tingnan mo. Iba-iba po yan. Ito, meron pa rito. O, iba rin yan. O, tingnan nyo.
At marami pa po rito, iba-iba. Iba yung taas niya. Mm, tingnan nyo. Iba yung taas, iba yung, oh, tingnan nyo. Kaya nga po, kailangan kong makita yung makina at madala sa bahay para masukatan. Tingnan nyo, magkakaiba po yan. Yung hukay niya, tingnan nyo, magkakaiba. Yung posisyon ng kanyang stopper, magkaiba rin, magkalayo. Tingnan nyo. Ganun po ang ibig ko sabihin. Kaya nga po, ingat. Ingatan po natin ang ating reel. Dahil itong klaseng, ganitong klaseng Daiwa, itong Regal X na to, yung three thousand five hundred series, nababali po ito. Yan, nababali. Yan. Kaya may, may bali, ano, no? May la, ay, putol yan. Nilagyan ko lang ng pandikit. Yan. So, mamaya, eh, ikakabit ko yung aking napili. At uh, tignan natin kung ano magiging uh, takbo ng kanyang uh, reel dito. Salamat po. Ingatan po natin ating mga reel. Ayan. At uh, dahan-dahan po siguro sa paggamit. Ang pagkakarinig ko sa kanya, yan po ay napuwersa, no? Napuwersa. Siguro nakahuli na basura o kung nakahuli ng isda, napuwersa. Eh, pinuwersa niya, kaya nabali, ganun. Dahil wala naman ako doon, hindi ko nakita kung paano yan nabali. So, ang inaano ko na lang po sa atin, mga kabingwit, eh, ingatan po natin ating mga reel dahil itong mga ganitong klase ay plastic lang at madali po itong mabali. O, salamat po sa inyong uh, uh, panonood. At uh, sana natutuhan ninyo ang ating uh, uh, munting palabas ito sa uh, ikaunlad din naman ang ating kaalaman para maingatan natin mga reel. Salamat po. Ito nga po si Chody the Repairman. Huwag ka lang kukurap.